Napapatawa na lang si Ricky habang nakasakay sa loob ng barko kinahapunan. Backpack lang ang dala niya nang pumunta siya sa Batangas kahapon, pero heto siya ngayon, may bitbit na malaking paper bag na may lamang tatlong branded na sapatos na magagamit niya sa paglalaro ng basketball. Sa loob naman ng kanyang bag ay naroon ang bago niyang phone na may mansanas na logo sa likod. Hindi nga lang iyon dahil may iniabot pa sa kanya si Sir Domingo kanina na sobre na ayaw na niyang tanggapin kaso pinilit siya nito na huwag ibalik dahil kung hindi ay ipapahold daw siya nito sa pier ng Batangas para hindi makauwi. Blackmailed, pero hindi naman masama ang dahilan. Ang lalim tuloy ng iniisip ngayon ni Ricky habang nakasandal ang ulo sa may bintana ng barkong kanyang nasakyan. Mga bandang alas 5 ay nasa Calapan na nga uli siya dahil ang nag-book sa kanya ay si Sir Domingo na naging dahilan upang hindi na siya pumila sa bilihan ng tiket. Sobra-sobrang suhol ito. Nasabi na nga lang ni Ricky na napangiti rin dahil sa loob-loob niya ay napakabait daw pala ni Sir Domingo. Ganoon nga rin sina Sir PJ at si Lionel na sinabihan pa siya na pupunta raw ito ng Calapan para makipaglaro sa kanya ng basketball. Kaakibat din naman ito ay ang excitement ni Ricky na gamitin ang mga bagay na ito, lalo na ang mga sapatos na sadyang nagustuhan niya dahil siya mismong pumili nito. Mga bagay na hindi niya akalaing magkakaroon siya dahil lang sa pag-attend niya ng tryout sa Batangas. Pagdating nga niya sa Calapan Port ay nakita agad niya ang sasakyan ni Andre sa may entrance. Agad siyang nagpunta roon at pagbukas niya ng pinto ay nakita niya si Andrea na may hawak na isang lalagyan na may lamang lasagna. Binili raw nito ito sa nadaanan nilang 7-Eleven store. Ang dami mo prang dala, para nag-shopping ka sa Batangas ah. Sabi naman ni Andre na ang likuran ng sasakyan muna ang binuksan para doon ni Ricky ilagay ang kanyang mga dala. Pagpasok nga ni Ricky sa loob sa tabi ni Andrea sa likuran ng driver area ay binigyan niya ito ng halik sa pisngi at nginitian pagkatapos. Namiss mo ko? Mahinang tanong pa ni Ricky na ininganga pa ang bibig sa pag-asang susubuan siya ni Andrea ng kinakain nito. Nope. Uy, hindi pwede, akin lang ito. Bumili ka ng sayo. Pasupladang sabi ni Andrea at napatawa na nga lang si Andre na nagsimula ng paandarin ng kanilang sasakyan. Sabi ko nga. Natatawang sabi na lang ni Ricky na isinandal ang kanyang likod sa upuan.
Ano yung mga dala mo? Tanong naman ni Andrea na kinuha ang nasa gilid nitong inumin na may nata de coco. 3 pairs ng sapatos, sagot ni Ricky at si Andrea ay napaseryoso. Dumayo ka pa ng bili sa Batangas? Hindi, regalo raw sa akin ni Sir Domingo Duremdes. Ayaw ko ngang tanggapin kaso tinakot lang ako na ipapahold daw ako sa pier ng Batangas kapag hindi ko tinanggap. Hindi ko nga alam kung bakit ganoon iyon. Binilhan din ako ng bagong phone at pinabaunan ng cash. Sabi na nga lang ni Ricky at medyo nagulat ang dalawang kasama niya nang marinig iyon. Andre, pre, daan nga pala tayo sa drive-thru. Bibili lang akong pasalubong sa bahay. Sabi pa nga ni Ricky na medyo malakas ang loob na mamili dahil naramdaman niyang makapal ang sobreng ibinigay sa kanya ni Sir Domingo. Nasilip pa nga niya ito at napalunok siya dahil lahat iyon ay blue bills. Parang mas malaki pa raw yata iyon sa pinakamalaking halaga ng pera na kanyang nahawakang sa tanang buhay niya. Sige pre, sabi naman ni Andre na humihimig pa habang nagmamaneho. Grabing suhol sa iyo sa Batangas ah. Mukhang gustong gusto ka nila para sa team ng Batangas. Sabi naman ni Andrea matapos ubusin ang lasagna na kanyang nilalantakan. Hindi ko nga alam, pero parang hindi ganoon ang pakiramdam ko kanina. Natutuwa sila sa akin pero parang sobrang tuwa naman kasi. Sino ba naman ako? Nakalimutan ko tuloy sabihin na Duremdes ang middle initial ko dahil sa mga nangyari. Tatanungin ko nga si nanay pag-uwi. Baka kilala niya. Sabi naman ni Ricky na ikinalingon sa kanya ni Andrea. Naalala ni Andrea na Duremdes nga pala ang middle initial ni Ricky. Nasabi na rin nga ito ng binata sa kanya noong nag-aaral pa sila pero ngayon lang uli niya ito naisip. Hindi kaya kamag-anak mo sila? Kaya mabait sila sa iyo? Bulalas ni Andrea. Ha? Hindi ko alam. Hindi ko naman naitanong. Si Lionel lang naman ang napagsabihan ko at si Sir Jerwin. Habang sinasabi ito ni Ricky ay lalo tuloy siyang napaisip. Pero ano ba ang sinasabi sa iyo ni tita tungkol sa mga relatives mo sa side niya? Tanong ni Andrea. Bihira na naming ma-open yun sa bahay at bihirang mapag-usapan. Pero ang sinabi sa akin noon ng nanay ay lumaki raw siyang walang magulang at Duremdes na raw ang nasa birth certificate niya mula pagkabata. Sagot naman ni Ricky at bigla namang sumabat si Andre na nakikinig din sa kanila. Hindi kaya preg parang gaya sa palabas? Baka ikaw ang nawawalang tagapagmana nila. Mayamang tao ang mga Duremdes sa Batangas sa pagkakaalam ko. Tapos binigyan ka ng mga ganyan na parang wala lang. Oo nga, may napanood ako na k-drama rin na ganoon, Ricky. Baka parang ganoon kayo ni tita. Bulalas ni Andrea at si Ricky ay napatawa na lang sa dalawa dahil ang naging basihan ng magkapatid ay ang mga palabas na napanood nila.
Parang imposible naman iyon. Tsaka marami ng Duremdes sa Batangas. Sigurado ako napaghatian na nila ang mga properties nila. Natatawang wika ni Ricky at si Andrea ay parang napapangiti sa kanya dahil doon. Pero what if Ricky? Ang galing, parang plot sa napanood ko na k-drama. Sabi nga ni Andrea na may paghawak pa kay Ricky. Don Ricky! Biro naman ni Andre at kasunod noon ay ang pagtawa ng magkapatid na ikinailing na lang ng binata. Magkapatid nga talaga ang dalawang ito. Nasabi na nga lang ni Ricky sa sarili dahil pinagtritripan siya ng kasama niya. Sorry na, nasabi na nga lang ni Andrea na binigyan siya ng malapad ng ngiti. Ang mabuti pa ay i-ask mo uli si tita, ang parents mo. Tumango naman si Ricky at pagkatapos noon ay pumasok na ang sasakyan ni Andre sa isang fast food chain sa may tabi ng Centro Mall. Bumili nga sila ng pagkain doon at si Ricky nga ay nanginginig pa ang kamay nang buklatin muli ang sobre na pagkukuhanan niya ng pera. Hindi pa rin siya makapaniwala sa bagay na ito. Pero ito na nga talaga at nangyari na nang hindi inaasahan. Pagdating nila sa Kanubing 1 ay makikita nga ang mabilis na paglapit ni Andrea sa nanay at tatay ni Ricky. Nagmano ito at si Ricky naman ay inilapag sa upuan ang dala niyang malaking paper bag. Napatingin nga siya sa kanyang magulang at ngumiti habang hawak naman ng dalawang malaking paper bag na may logo sa labas ng isang bubuyog na bading. Day off ng nanay ni Ricky sa pagbabantay kay Andrea kaya nasa kanilang bahay ito ngayong Sunday. Kumusta ang pagdayo mo sa Batangas? Hindi mo sinabing tryout pala sa basketball team nila ang pupuntahan mo. Nakangiting wika nga ng kanyang nanay. Si Ricky naman ay napangiti na lang ng pilit dahil kasi ito sa kanyang late response kay Sir Lim na ginawa lang niya noong Friday. Pasensya na po, biglaan kasi ang desisyon ko. Hindi nga sana ako pupunta pero parang gusto kong subukan. Natatawang wika naman ni Ricky at napangiti naman si Andrea rito. Ganoon po yata tita kapag mahilig sa basketball, sabi ni Andrea at pagkatapos noon ay umupo na muna ito sa salas sa tabi ni Andre na feel at home na rin dito kina Ricky dahil nagiging tambayan nila ito noong nag-aaral pa sila. Napangiti na nga lang ang nanay ni Ricky at dito na nga rin dinala ng binata ang binili niyang pagkain. Ang dami mong pinamili ah, sabi nga ng nanay ni Ricky nang sila ay nasa kusina na. Naroon nga rin ang kanyang ama na kumukuha na ng lalagyanan na plato para sa pasalubong ng kanyang anak. Napangiti si Ricky na medyo kinabahan dahil parang iba raw ang aura ng nanay niya ngayon.
Mga sapatos ba iyong dala mo? Dagdag pa nga nito at tumango naman si Ricky. Ang tatay naman ni Ricky ay hinawakan sa balikat ang asawa nito. May problema po ba, Nay? Ang totoo po kasi bigay ito sa akin ni Sir Domingo, iyong manager po ng Batangas team. Ayaw ko nga pong tanggapin pero mapilit po sila. Natatawang wika na nga lang ni Ricky at ang kanyang mga magulang ay napabuntong hininga na nga lang. Totoong sinabi ni Grace sa kanyang kuya PJ na huwag sasabihin sa anak niya ang tungkol sa pinagmulan niya. Kaso, hindi na bata si Ricky at matalino ito. Nakita nga nila sa mga mata nito na nagkaroon na ito ng koneksyon sa mga Duremdes sa Batangas. Alam na rin naman ni Grace na ang panahon kung saan galit na galit ang kanyang mga tiyo at tiya sa kanyang tatay ay tapos na. Noong namatay ang kanyang ama noon, ay hindi na niya ito napuntahan sa takot na hindi siya pabalikin ng kanyang ina na ilang buwan pa lang ay sumunod na rin dito. Nadadalaw naman nilang mag-asawa ang puntod ng yumao niyang ama't ina, pero sikreto lang ito, pati na nga rin mula sa anak nila. Pero tila tadhana nga raw yata ang nagdikta upang makatagpo ng anak nilang si Ricky ang angkan na kinalimutan ni Grace noon. Okay na siya sa simpleng buhay rito sa Mindoro kaso ang hindi pa rin daw yata mapuputol ng paglayo niyang ito ay ang pagkahilig ng mga anak niya sa larong basketball. Ang basketball din niyang ito ang nagdala kay Ricky upang makilala nito si PJ at ganoon din ang kanyang pinsan na si Domingo na isa ring basketball fan. May mga bagay talagang ang panahon na ang gagawa ng paraan para mangyari at hindi na ito mapipigilan ng tao kahit ano pa ang gawin niya. Masaya akong ligtas kang nakauwi, Ricky. Wika nga ng nanay ni Ricky na nawala na ang parang masungit na aura at niyakap ang binata na para bang matagal na nawala. Napaseryoso naman si Ricky sa ginawa ng kanyang nanay. Napatingin na nga lang siya sa kanyang ama na hinahaplos ang buhok ng kanyang ina na tila naiyak sa pagyakap kay Ricky. Hindi maintindihan ni Ricky. Pero hindi naman daw ganito ang nanay niya kapag siya ay umuwi mula sa Mansalay. Salamat, Nay. Masayang wika naman ni Ricky at pagkatapos noon ay sinabi na nga ng kanyang ama na ang mabuti pa ay kainin na nila raw ang pasalubong ng kanilang anak. Mas magandang kainin ito habang mainit pa. Sabi nga ng kanyang tatay na mabilis na nagdala ng mga plato sa salas. Doon daw nila sama-samang kakainin itong pasalubong ni Ricky. Matapos ngang magbihis ni Ricky ay sumabay na rin siya sa kanyang magulang at sa magkapatid na sina Andrea at Andre. Masaya silang kumain at pagkatapos nga rin noon ay kinuha ni Ricky ang isang box sa loob ng kanyang backpack.
Inilabas niya ang isang brand new phone na kinaseryoso ni Andre at Andrea. Pre, iyan ang latest brand ng iPhone ah, bulalas ni Andre. Ang magulang naman ni Ricky ay napaseryoso dahil isa sa kanilang mga kakilala ay bumili nito ng hulugan at may ideya rin sila sa kung magkano ito. Binigay sa akin ni Sir Domingo, hindi ko matanggihan dahil ipapaharang daw ako sa pier ng Batangas. Natatawang wika na nga lang ni Ricky at si Andrea naman ay seryosong pinagmasdan iyong kahon ng phone ng binata na hindi pa nabubuksan. Napahaplos na nga lang sa noo ang ina ni Ricky at napangiti naman ng pilit ang kanyang asawa. Alam na rin siguro ni Kuya Doming na anak ko ito. Sinabi malamang ito ni Kuya PJ. Hindi pa rin nagbabago ang kuya kong iyon. Napakadaldal pa rin talaga. Sabi na nga lang ni Grace sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Ricky na mukhang masaya nga naman dahil sa binigay rito ni Domingo. Wala na nga silang magagawa at matapos nilang mabusog, heto na nga si Ricky at nag-unbox na ng kanyang bagong phone. Kinakabahan pa nga siya dahil ngayon lang daw siya makakagamit ng ganito kamahal na phone. Magiging secondary phone daw niya ang bigay sa kanya ng magulang niya noong graduation. Napatingin nga rin siya sa kanyang nanay at tatay at sinabi niyang bibigyan niya ng pambili ang mga ito ng bagong cellphone. Nakapagdesisyon na nga rin siya na kalahati ng binigay na pera sa kanya ni Sir Domingo ay ibibigay niya sa mga ito. Kaya nga kinagabihan sa bahay ni Ricky ay napaseryoso na nga lang ang kanyang magulang nang iabot na niya sa mga ito ang pera. Hindi, iyo iyan. Binigay sa iyo ni Doming iyan kaya hindi ko tatanggapin iyan. Bulalas nga ng nanay ni Ricky. At ang kanya namang ama ay napalunok dahil sa nasabi nito. Doming, kilala niyo na si Sir Domingo? Biglang sabi rin ni Ricky at dito na nga sumeryoso ang mag-iina sa salas ng oras na iyon. Ikaw ang may kasalanan nito. Mahinang wika na nga lang ng ama ni Ricky sa kanyang asawa na napabuntong hininga na nga lang. Aksidente niyang nasabi ang palayaw ni Domingo at kung magsisinungaling daw sila kay Ricky ngayon ay mukhang hindi na raw magiging effective dahil may isip na ito. Bakit na Doming ang sinabi mo? Posible kayang... Nasabi na nga lang ni Ricky at dito na nga napangiti ang kanyang ina at niyakap ang anak. Sorry Ricky, sana ay mapatawad mo kami ng tatay mo. Isa ito sa sekreto na wala sana kaming balak na sabihin sa iyo. Kaso hindi namin nalaman na pupunta ka ng Batangas para mag-try out sa Batangas team. Kung nalaman namin ito ng maaga ay napigilan ka sana namin para hindi mo sila makita. Pero nangyari na. Oras na siguro para sabihin ko sa iyo ang totoo sa pagiging Duremdes ko. Sabi nga ng nanay ni Ricky. Si Ricky naman ay napalunok sa kanyang narinig. Hindi pa man niya nalalaman ang buong kwento ay alam na niya ang pupuntahan nito.
Ibig sabihin taga Batangas kayo, Nay? Bulalas ni Ricky at tumango ang kanyang ina. Dito na nga nagkwento si Grace sa kanyang anak at habang pinapakinggan ni Ricky ito ay napapalunok na lang siya. Parang nakikinig daw siya ng isang kwento sa palabas. Mula sa agawan ng lupa hanggang sa muntikan na rin nga raw ipakasal ang kanyang ina sa anak ng isang mayamang pamilya rin sa Batangas. Ang dami pa ni Ricky na narinig at parang hindi niya ito agad paniwalaan dahil ang kanya palang nanay ay ang bunsong anak ni Don Juan na bunsong anak naman ni Don Manuel. Ibig sabihin, pinsang buo niya raw si Lionel at ngayon ni Ricky napagtanto kung bakit daw ang gaan ng loob niya sa mga iyon kahit ito pa lamang ang unang beses nilang pagkikita. Kinausap ko si Kuya PJ na huwag sasabihin sa iyo. Tinawagan niya kasi ako para itanong kung anak kita. Kaso para saan pa ba ang pagsisekretong ito kung alam na rin naman ni Kuya Doming? Kita mo nga, ang daming binigay sa iyo. Ang tatay ni Kuya Doming ay galit sa papa noon. Mabait si Kuya Doming at kalaro rin niya lagi si Kuya PJ. Kaso madaldal si Kuya PJ kaya alam mo na anak ang dahilan kung bakit ang daming ibinigay sa iyo ni Kuya Doming pagbalik mo rito. Dahil alam na rin niya ang anak kita. Dagdag pa nga ni Grace. Si Ricky naman ay parang kumabog ang dibdib at napangiti ng pilit. Isa ka ring Duremdes. At kagaya mo sina Kuya PJ at ang lolo mo, mga may hilig sa basketball. Sabi nga ni Grace na napasandal na lang sa kanyang asawa. Nang gabi nga ring iyon, alam ni Ricky na maaga siyang babiyahe bukas pabalik sa Mansalay. Kaso hindi siya makatulog dahil sa kanyang mga nalaman. Hindi niya alam kung paano ia-absorb ang mga bagay na iyon. Siya na isang simpleng tao rito sa Mindoro ay related pala sa isang maimpluwensyang pamilya sa Batangas. Dito nga rin niya naalala ang mga sinabi sa kanya ni Sir Domingo. Kaya pala parang gustong gusto nitong mapabilang siya sa Batangas team. Bukod nga sa nagalingan ito sa kanya, ay dahil alam na nitong isa rin siyang Duremdes. Kayong dalawa ni Lionel ang magiging pinakamalakas na duo sa Maharlika League sa oras na magkaroon kayo ng chemistry sa loob ng court. Tiwala akong wala nang makakapigil sa inyong dalawa. Babalik na muli ang sigla ng basketball ng Batangas na dati nang ginawa ni PJ noon. Isa ito sa mga sinabi sa kanya ni Sir Domingo. At bago nga siya pumunta sa pier ay sinabi rin ito na hindi pa raw ito ang huli nilang pagkikita. Maging si Sir PJ ay ito rin nga ang sinabi sa kanya.